Yan, so mga paps, ito yung ating bubuksan. Yan, yung apat na to. Pati dito. Bubuksan natin to. Kasi dyan yung mga malalakas ang tulo. Okay. Tapos, natanggal to. Meron siyang pandikit, oh. Palagay ko, kukunti na lang ng pandikit. Kaya siguro tumutulo dito. Ayan, ito mga paps, naka-allen din. So, tanggalin nyo lang. Ayan, tanggal na, oh. Ayan, oh. Baka dito dumadaan yan. Baka. Baka dyan. Kasi, yan tumutulo eh. Tapos tumutulay doon sa may rubber gasket. Kaya tuloy, napagkakamalan doon sa gasket dumadaan. Lagay ko dito yan. So, itetest naman natin yan. Lilik test natin yan pag okay na. So, ito mga bilog to mga paps. Kailangan natin gawing square. Para maging, ano, kumasya. Magiging stopper yung square na yan. So, iinitin natin to. Tinanggal natin yung tip para madaling uminit. Okay? So, ganun lang. Ulit-ulitin nyo lang mga paps. So, tatapusin muna natin yung ibang ano, gagawin ko. Ayan mga paps, square na siya. So, pasok na pasok na to. Tinanggal muna natin. Para pagka sinalpak na natin dito. Ayan. Gaganon na lang siya. Dalawa. Okay? Tapos, tutornilyo na lang natin. Ganun na lang siya. Pagka tumulo, mabilis na nating baklasin. Hindi katulad nito, i-rivet pa natin. So, ganun muna yung nagawa kong idea. Para mas mabilis repairin kung halimbawang tumulo uli. Yan mga paps, tapos na oh.
Gawa na natin. Yan. So, mas mabilis na siyang mare-repair kasi nakatornilyo na lang siya. No? Lilinisin na lang natin to, tapos lalagyan natin ng panibagong sealant. Okay? Hanggang dito na natin yan ilalagyan. Yan, hanggang dito. Para hindi na pasukin ng tubig. Palagay ko, dito pinapasok ng tubig. Kaya ayusin na natin to. Lagyan natin to ng magandang sealant. Ito mga paps, yung gagamitin natin silicone gasket. Silicone gasket. Papalibot natin siya dyan sa mga butas. Pati dito. Okay, so lalagyan na natin ng ano, gasket dito. Para may tornilyo na natin. May siya. So, okay na. Gamitin na natin si Hardex. So, ganun na siya mga paps. Okay, so tornilyo na natin.
Yan, okay na mga paps. Tapos na siya. Ayan na itsura niya. Oh. Okay na. So, itong mga ginamit natin, lalagay ko na lang yung link niya sa description, no? Kung saan natin nabili. Okay. Para pag bibili kayo, dun sa mismong binilihan natin. Yan mga paps, tapos na. So, nagawa na natin lahat, oh. Okay, so itetest natin to mga paps. Kung okay na talaga. Yan. Yan mga paps. Punasan lang natin. Baka tumulo sa loob eh. Pag binuksan natin, tutulo yan. Kailangan ba? Kailangan tuyo. Yan. Buksan na natin. Yan o. Baka tumulo eh. Kakaroon ng tubig yung loob. Ito, testing tayo eh. Yun. Okay na. Okay na siya mga paps. Yan o, tumulo. Dito siya tumulo. Kaya dapat punasan muna natin siya. Ayan, so okay na mga paps. Wala na siyang tubig. Hindi na pinasok. Kung nakatulong sa inyo itong video na to, huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe na rin mga paps. Salamat, ingat, ride safe.